Ai-Ai Delas Alas, matapang na inilantad ang di umano katotohanan? Mukhang may matinding pasabog na ibinunyag sa publiko ang Queen of Comedy na si Ai-Ai Delas Alas tungkol sa naging hiwalayan nila ng kanyang estranged husband na si Gerald Sibayan. Sa isang post sa verified Facebook at Instagram account ni Ai-Ai nitong Martes, January twenty-one, twenty twenty-five, tila ipinahiwatig niya ang pagkakaroon ng third party sa kanilang relasyon. Ayon kay Ai-Ai, ang sinasabing third party ay isa ring Pilipina. Nagpost si Ai-Ai ng makahulugang quote tungkol sa mga cheater na agad umani ng atensyon. "No woman could love a cheater and not pay the price of it." Sa caption, ibinahagi niya ang mga petsa at lugar sa Amerika kung saan umano namataan ang cheater at ang mistress nitong Pilipina. Isinaad ni Ai-Ai na sa mga Filipino establishments sa California madalas nakikita ang dalawa. Ayon sa kanyang caption, ang balita nga naman kahit ako'y nananahimik. Bongga, take note, si mistress ay Pilipina. Nagbigay pa siya ng ilang detalye. March twenty twenty-four, Gerry's Grill, si mistress nakahilig pa yung ulo sa balikat ni cheater. Wow, sweet. June twenty twenty-four, malapit sa Jollibee. Malapit sa Fremont. Yes, iba din. Malapit pa bahay namin na. Holding hands si cheater and si mistress. Wow, sweet ulit. Lalakas ng loob ba? Puro Filipino establishment at California. Idol, GOAT, greatest of all time. Ayon sa ilang netizens, nakakatawa pero halata umano ang hinanakit sa tono ni Ai-Ai. Matatandaang sa isang episode ng Fast Talk with Boy Abunda noong November twenty twenty-four, tahimik pero puno ng emosyon si Ai-Ai habang ibinabahagi niya ang masakit na katotohanan. Sa araw ding iyon na siya ring ika-anim na pung kaarawan niya, kinumpirma niya ang hiwalayan nila ni Gerald. Ayon kay Ai-Ai, nakipaghiwalay ito sa kanya via text habang nasa Amerika ito at siya naman ay nasa Pilipinas. Ang dahilan umano ng hiwalayan, gusto raw ni Gerald na magkaanak at hindi na siya masaya sa relasyon nila. Ibinunyag din ni Ai-Ai na hindi niya babawiin ang petisyon ni Gerald para sa green card nito. Aniya gusto niyang maging maayos ang lahat kahit pa masakit ang nangyari. Ngunit sa panayam din na iyon, inamin ni Ai-Ai na malakas ang kutob niyang may third party. Sa comment section ng kanyang recent post, naging kwela at kalmado si Ai-Ai habang nakikipagkulitan sa mga netizen. May nagkomento, "Next post yung screenshots naman. Abangers kaming mga supporters mong Marites." Tugon ni Ai-Ai, "Cute, natawa ako. Abang-abang lang tayo." Habang trending ang post na ito, marami ang nag-aabang sa mga susunod na revelasyon ng Comedy Queen. Sa gitna ng masalimuot na sitwasyon, pinanatili ni Ai-Ai ang kanyang pagiging positibo at pagiging masayahin na siya namang hinahangaan ng kanyang mga taga-suporta. Ano ang mensahe mo sa naging revelasyon ni Ai-Ai?